Grabe yung huli sa Masbate, oh. Yung kasamahan nila bibilin.
Eh, yung pagtag, yung pagbilog ang buwan, tsaka kita-kita mo.
Barakoda, oh. Tignan mo yung ano, oh. Yung pusit, oh. Laki-laki, oh. First class. Grabe, oh.
Wala ka bang bilis ng T V? Ah. Wala kang bilis? Wala.
Oh, isa pa, oh.
Muna kami, magkape tayo dyan.
Oh. Laki-laki, oh. Sa water, oh. Sa kasya siya, oh. Ang dami, oh.
Dito kayo kita? Dito?
Grabe.
Loko kayo.
Oh, kilamay, oh. Eto, kilamay. Maghilo kamay. Doon galing sa inyo to, May?
Hello. Oo.
Ay, talaga. Ang laki-laki.
Yeah.
Eto si Donya, oh. Mm, pak.
Pwede ka. Pwede, papunta yan si My Loves dyan eh.
Ay, ganun.
Ito, ito ang pinagsisilosan ni Marlene.
Mm.
Ayan, no, wala na daw siya.
Siya man lang nag-iisip niya.
Mm.
<laughs>
Oh, ito yung dalawang chef, oh. Oh, oh.
Oo. Mga small size yan.
Oh.
Grabe na.
Mm.
<laughs> Mga likot nila.
Ayan, oh. Grabe.
Ah, ah.
Oh, oh.
Pak.
Pak. Mm. Grabe.